Ala karon pa namatay ang tanker. OMG, we need yes. Ayaw, pangit na kasad ka. Uy, uy, naon sa mga jazz. Uy, si jazz. Ako na. Ni anything? Hello there. Hello to Rodrigo. Uy. Ngayon. Boy. nagpa Ako ayayo ko kimi boy ka kapin. Hello, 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 ano hello, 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 Pisti! ka hello, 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 Perfect. Oh brother, this guy stinks. Oh baby, run. Ayaw ba? <laughs> Masakit ako, ah, kay Katana. Ba't man ako, ah? Ay, maglabay ko dito, be. Grenade! Low din pa ko. Ano? Dago na, uy! Dago na dito, uy! Ang siwa mo, manimong ko, ah! Ako, one! Marga, aim daan! Aim daan! Oo, oo, ka! Ma, Mag-alis ka lang! <laughs> <Man>. <laughs> kau. Awak asli awak. Ah, saya Aku dah sepuk. Jangan kau galak. Bang. Ya awak, jadi mana nak dulu ni Batman lagi <laughs> ah. Oh, eh, oh. sok-sok si angkol. Ui, Batman ni ni kena Gagi. Ay, bit bit pwede. What if ito barilo na kung gasolina sa pabot ni Marga? Mundo ko siya. Oo, oo. Ligigaw, di. Try good. Try <laughs> Woy, woy, woy! Woy, si Yasmin! Si Yasmin! Sige, <laughs> dah barilung gue dah kuingin kamut ni Markawa Barilig gue dah ke kamut ni Markawa Sige, i will kabung tak I try dong na to magunit, tapos butuhin Ay, wog na lang Wog na lang Beh, nagkiang-kiang na si Yasmin Woy, heal si Yasmin Sorry, I gotta put Ay, me first Ay, ano naman, Tat? Gago! Uy, gago! Gisunog na ko yung nag-appeal. Deserve! Oh, hello, eh! Lubomir! Uy, ipakog mo ka Wala mo naman ako niluwaan? Gisunog <laughs> ko kita kung <laughs> sa kwag, Atay mo. Deserve! Tapa! Sasunog ko sa kwarto. Awa. Ano you out. I can help. You. <laughs> I can help. ko ka What is this violation? Okay, <laughs> <car. Magogu>. May, <laughs> ano gogong? May ano? Ayun, ayun. ka talaga, Ben. na po. Deserve! Hoi! Margotopo Chan! Hoi! Margotopo! Margotopo? Bakit? <laughs> oh, so, so, so. hey. Bayot. Hey. Atay tayo rin. Ah, Yasmin. si Yasmin. lang <laughs> <yeah>, si <laughs> <Barilong sinalubak laughs> ni Jazeera ang life room. <laughs> saan, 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 atak, saan, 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 saan,